Hello mga kala!
Hello, mga kalal!
<laughs>
<laughs> Mga plastic! <laughs>
Ano?
We got time on our side.
<laughs>
We're in a state of hope. I need you on my fire.
Han, mahiwagang salamin. <laughs>
I want you to know every time you're away, I long for you
Guys.
Ano man tayo?
so much I can find my way.
So, ayun guys, magpapaano lang kami.
We got
Seryoso ka ba?
Just follow me.
everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own.
Paano i-makapit?
Malata na dali, dira lang oh.
Do you feel that we got something strong?
Abi na lang guys,
And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive.
Ay, nako, awa!
You'll be the last one I think about.
Hello mga kala!
Hello, mga kalal!
<laughs>
<laughs> Mga plastic! <laughs> Oh my God!
Ah!
Woo! Sige na.
Wala kaming destinasyon ngayon pero try namin na pupunta sa bundok nila, ano.
Nowhere. <laughs> Wow!
<laughs> Bundok.
Oo, may isa akong bundok.
<laughs> Pupunta kami ngayon sa farm ng kaibigan namin si Ira.
<laughs> Meron akong hacienda.
Oh, meron silang hacienda na isang munisipyo lang yung lapad.
Welcome to my hacienda.
<laughs>
8 hectares.
Stars. <laughs>
Puro na siya ano. Puro na siya nyog. Puro na siya nyog.
Joke. So, see you later, guys!
Yeah. Mga
So, tatawid tayo ng limang batis.
Ilang? Ilog.
<laughs> Batis.
Bakit ilog?
Tatawid tayo ng limang batis daw, sabi nila. So, ito yung pinakaunang...
Lima, ha?
<laughs> Ito yung pinakauna. Napakalalim. Okay. Cross na ba?
Level lang.
<laughs> Ma-jump-jump pala siya ba? Pangalawang ilog na tatawirin namin.
So may mga aso po ditong gala. At limang aso ata yung kalaban namin. Ay, tae! <laughs> Ano man nga tae ni man? <laughs> Sige, sige. Naka-video ka, naka-video ka. <laughs> Naka-video ka. <laughs> So, ayun guys, magpapaa na lang kami.
Sige, alam yapon ka to.
<laughs>
Wala ba yung kanon?
So, kay slide makayang dala, no? Nagtiniil na lang jud mi ani.
Ay, di na gid makaya.
Kay di na jud magaga ang dalan. Pero tidyong lapo ka. Oh. Napa sa baba ganiha.
Mga walang hiya. Ano na, Adri ay? Manalo?
Oh.
Dito siya may tanaw sa ano ba? Sa akin ka tumingin.
Costco.
Bye.
Ang lalim. <laughs> So, pwede na nating lang. Aray! <laughs> Palpak ya pa akong ibuhat oh. Nangugas pa ko no.
Hindi ka makadto. Di ko balaan. Kung ano, Dre?
Pababa ta or pataas? Saan ta ni?
Ano man? Baba ta? Ano ko paan? Feeling ko paan ni Dre. Dre oh.
Feeling di ba? Asa din yung bukid dapit?
Dre mo ay. Dre.
Di ba yung bukid kay daw dito man to ay oh. So dari dapat ta pasaka ta.
Saka mo dagi.
Gani kay kung dari man gud ni palakat naman ni kuan.
Ah, diri na lang ta. Saka na lang ta.
Ba pala mother man ni.
Oo, malamatan na.
Kay pasaka man gud to mo bukid, di ba kay Kulakon sa Bantayin bay.
Sa harap.
Correct, tama. Sarap. Kay kung paubos pa ta, mali na ta.
Wala ka na.
Pero sa among bukid.
I'm back, mang. Dre bitaw ka.
Hoy! <laughs> So, langka.
Langka.
<laughs> Ano gani di?
Ay, abi ko durian. Ay, langka.
Marang may... Ayun guys. Hindi na namin alam kung saan na yung daan. <laughs> Ayun.
Ay, mami, damo sing ano, tumo?
<laughs>
Wala. Ah! Ito,
May balay ka makitaan, Bam? Kung may balay ka makitaan, tawag.
Tawag help.
Balay! Balay! Ano?
Oh, balay, balay. Balay, balay.
Balay! Balay! <laughs>
Pero ato oh, may dalan man siya oh, ato oh, dalan.
Ay, pwede sa ubos dalan.
Tiga dito gani guro na.
Ana na lang tao.
No.
Sundon tong dalan.
Wala mo ito sa tungo-tungo.
Hindi mo makapamilyar yung bukid ay din banda.
Hindi. Kasi may isan nang dito siya paubos.
Dire guro oh.
Ana na lang, oh. Dira na lang ta sa dalan, oh.
Oo, subayon tanang dalan.
Subayon ta ng dalan sa ubos. Paana dito, oh.
Dire tagi oh. Dire tagi oh.
Ay, oo.
No.
Dire tagi oh paubos.
Sige.
Let's go.
Dire agi oh.
Ay, tayo.
Diri na lang taagi sa gilid.
Dito na ako.
Okay, Jesus lang, may isan ba? Nangita kita sing lutong.
Wala ka mo kutsilyo dito?
Balaan mo eh.
May balay. Ito, balay.
Mr. Chair.
May balay.
Diri na na siya. Diri na ang bukid.
Ha?
Oo. Sige, God. Baba, God.
Pantay, bitaw. Nasi-sense?
Kay amo na siya ng kubo dra.
Ha?
Ang kubo na dra tapos ni magtabok pa ta dra sa murag kanal-kanal tapos diretso na sa bus dra ni.
Okay.
I know the Google Map.
Ay, Google Maps nga ako nakakanta.
So, kanina itong dalan. Fresh pa man ang mga agi.
Yes.
Kasi pasaka yung bukid ay.
Paano ipakadto sa imo?
Walang bukas.
<laughs> Kay ano kuya ka sa kamot niya.
<laughs> So, ayan guys, meron na kami nakitang bahay. Pero not sure pa kung merong tao. Yan, magtatanong na lang kami ngayon kung saan yung daan. Ha? Wow, hindi na balay. Ayo! Feel ko diri ang dalan, oh.
Hindi oh, dalan man ko.
Rice pa yan.
Bantay oy.
Ama na, naula na. Gamay na lang kahit ang tubig. Amo lang wala yung tubig ta.
Kaya magyan nagitas na dito karon ah.
Feel ko ka to, may to.
Ah, hindi na mabalaan.
Yang gani. Ay, ara lagi diya sang ko do.
Comment guys kung mabalaan nila o hindi. <laughs>
Ang awas.
Dami ko tubod.
Kuhay ko isa ka sa ano, Bambi? Kamais, bam.
Kuhaan na lang buti ng mga ano to. Tubigan. Ah, galo.
Uy, ang baso nyo, matingkyo. Check nyo daw. Check. May dalan wala.
Wala no.
Hindi ang gaagi ang motor.
Pili ko to dito, ganyan di ba po? Ay, dito. Nara di dalan pana dito oh.
Sure oy.
Lagi! Pasaka!
Dito na lang tayo.
Dah, okay naman eh. Ay.
Hindi na to. <laughs>
Hala.
Ano, balik lang ta dari.
Balik lang to.
Ha?
Oh, balik lang sa tuloy.
Ha? Asa yung balay?
Ato.
Asa yung balay? Asa?
Ato, ato. Hindi na.
Ay, mo na na.
Ano na ka dyan? Ay, dili kay na.
So, nabalik lang ta?
Balik na tayo.
Asa na ba tamaga ni? Para do kalayo naman itong ipang libot-libot gini ha?
Uy, isa na ta ka oras nga sugad ta diri oh. Kung ay dito tagay na sukad sa ano, isa na ta ka oras naglibot-libot.
Isang isa ba dalawa naman gani, bro?
Alas 12 o alas 11 to gay na ko lantaw ko. Sakto gid ingani ang oras gay na.
Ano oras karon?
Maghawa ta diri.
Uy, kaya niya na dira.
Hindi dira ay.
Ba't nagiging diretso ito na lang to? Basta dire gali ginabili ng motor jud. No. No? Mm.
Wait lang.
Gusto niyo.
Kulit na niya sa hili.
Isa ko talagang vlogger sa to.
Naglibot-libot man tayo sa ka oras dito.
Gani, isa ka. Pana ta dito or papabalik ta?
Dira ba oh?
Uy, dili uy, paana man ko nakadalan dito oh.
Paana man gud dito oh?
Dili ay, basta.
Nagliko man gud ta gay na, nagpasaka man gud ta.
May dalan dahil pana.
Nagpasaka ta gay na to ba?
Pauli na ta pag dito ta, pauli na ta dito.
Ay, I mean, mapaulit ta?
Oo.
Gani. Ta.
Dire na lang lagi tagi oh.
Pero di lang tagi oh. Banta lang no. Ta.
Kay siyempre duwa na ta ka oras sa libot-libot diri diri lang yapon ta nakadto balik.
Nabalik dito dali. So, ayun guys, hindi na kami nag-continue doon sa taas kasi hindi na namin alam yung daan. So, babalik na lang kami mamaya sa Barangiran. Then, plan namin na pupunta na lang kami mamaya sa Radangan River.
Tignan to.
So, for now, nag-rest muna kami.
Ay, kalakat gali ko balik.
Then, balik kami sa daan namin mamaya. Okay, so see you later guys! Choo!
Siya, bala ko man. Ross. Ay, sa vlog. Vlogger ini. <laughs> Nandito kami ngayon sa tindahan ng ila ni Rostom. Bibili sana kami ng pastil pero wala na daw, urot na daw. Hindi po natuloy yung plan namin kanina na papunta ng farm nila Ira. Hindi namin alam yung daan. So we decided na lang na pupunta na lang kami ngayon sa Radangan River. Hindi muna kami ng bibingka. Then, yung isang kasama namin, di pa kakinit.
Init!
Kita <laughs> di pa kumot mo pagidakon mo. So, ayun, meron kaming bibingka, tag 5 pesos. Sarap po yung bibingka nila kasi meron siyang nyog sa loob nito. Yung mga gustong bumili po, located sila dito sa Barangay Barangiran, Purok 3. Crossing pa Rangayen at saka pa
Rarudangan.
Dalo. So, ayun guys, bumili muna kami ng pastil.
RML.
Para kakainin namin mamaya doon sa ilog. Magkano yung pastil? Tagpila?
10 pesos po.
10-10.
10 pesos each.
Hindi ba?
<laughs>
10 pesos po. Kasali na po ang ano, ang dahon ng saging.
Kasali na po ba yung...
10 pesos na.
Okay. So, ayun guys, tag 10 pesos po yung pastil nila.
Ito, <laughs> customer, kasama ko din customer na. Kikain kami ng pastil dito.
Ito po yung ito po yung buyer ng ano, ng bebengka.
Bibingka.
Bebengka. Bebengka.
5 pesos kasali na dahon ng saging.
Bagyong bebeng.
<laughs> Tag 5 pesos.
Bagyong bebeng.
<laughs> Kasali ng dahon ng saging.
Mas mura yung bibingka nila kasi tag 5 pesos lang kasama na yung
Dahon ng saging.
Dahon ng saging.
dahon ng saging at saka itong cellophane.
<laughs>
At saka may niyog sa loob.
Eh,
Pero may toyo na yung kasali yun, 10 pesos.
sa pastil, kasali na din doon yung
Hindi ka na malugi.
Rock pater
<laughs> May
tuyo.
na, rock pater.
toyo na. <laughs> Hindi ko malugi.
Rock pater.
<laughs> May toyo na at saka may dahon na saging.
<laughs> Sa 10 pesos sa pastil naman, kasali na doon yung toyo, dahon ng saging, at saka cellophane.
Dahon na saging. Saka cellophane.
Ayo yung may-ari ng ano.
Tapos Ah!
Hello. <laughs> Hello.
<laughs>
Bili tayo ng soft drinks. So, ito yung binili namin. Original taste ng Coca-Cola.
Baka naman.
Tag 1.25 po siya.
<laughs>
Napakasarap.
1.5 na.
Ha?
1.5.
Dito 1.5 ni.
Gani!
Then recyclable po yung kanilang plastic bottle. Yan po yung pinaka mas maganda sa Coca-Cola.
Ayaw i-shake, mabuto na ka.
Shake, shake, shake.
<laughs> Thank you po. Thank you, ma'am, sir.
Thank you, te.
Thank you po.
So, ayun guys, kung napapansin nyo sa likod, medyo chocolate po yung tubig. So, we decided na pupunta na lang sa Abantis Resort. Doon na lang kami maliligo mamaya. So, see you later!
Ang ano lang sa ito, may ako na lang.
Hello guys. So, ayun, nandito kami ngayon sa Abantis Resort. Pero close na daw kasi uuwi na yung mga nagbabantay dito. So, anyway,
So, where are the
ano ba? Anong gagawin natin? What's the plan? What's the plan?
Wala, tambay to the max.
So, for now, tambay muna kami dito.
Ara dito sa lupot lupit.
So, we decided na pupunta na lang ng Lamuyon. Try namin doon mamaya sa Lamuyon na swimming pool kung open pa ba sila. Okay, so see you.
We got time on our side, we're in a state of hope. I need you on my fire.
Okay. So, another picture.
I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Hindi kami nakadaan dito sa may ilog kasi medyo mataas na po siya. Kaya hindi kami nakadaan doon kanina.
We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile.
Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Kanha Resort. Sa Kanha Resort, pero sad to say, kakadrain lang ng swimming pool nila.
Got this place on our own. Do you feel that we got something strong?
<laughs>
And I saw you walking the
So, ayun guys, wala talagang may natupad sa mga plano namin. Una-una yung papunta sana ng farm. Pangalawa is yung pagligo sana ng Radangan River. Pangatlo, yung pagligo ng Abantis.
Abantes.
Hindi din namin nagawa. Pang-apat is yung Kanha Resort. Hindi din namin nagawa kasi
Drain sila ng water.
nag-drain sila ng water. Pero kahit ganun pa man, marami din naman kami natutunan.
Yes.
So this is a moment to remember na kahit hindi man natupad yung mga plano natin sa buhay, hindi pa rin tayo susuko.
Because tomorrow is another day!
So, hindi man natupad yung mga plano natin sa buhay. For now, we always believe na tomorrow is another day. Yay!
Yeah!
So, thank you so much for watching, guys. And do not forget to like and subscribe to my YouTube channel. And meron na rin tayo sa Facebook, mga kalal. Live a Life po yung ating channel, yung ating Facebook.
Yay! Follow and share.
So, thank you so much and see you again soon.
Bye!
Bye! Sige, 1, 2, 2, 3, go.
1,
Like and subscribe!
like and subscribe. Like. Hi, guys.
<laughs>